Hi guys! Ayan, andito na naman tayo. Disturb. Ganyan na lang eh. Kunti na lang din ang space natin dito sa ano, sa kitchen natin dahil may <clears throat> ano, sige lang. So ayan mga langga, mag-unboxing na naman tayo. Dahil nag-try ako bumili ng mga ano ba, something, mga gamit sa department store. Tapos, nakita ko naman na pag sa online ka bumili, malaki yung masisave mo, no, di ba? So, sa panahon ngayon mga langga, hinahanap natin yung makasave tayo kung saan tayo makabili na mura. So, ayan mga langga, ayan, nag-order na lang ako <clears throat> sa mga online shop para makatipid na lang ako mga langga dahil alam ko naman pag pumunta pa ako ng department store, alam ko naman hindi ako makatipid dahil ano, yung una ko nabili sobrang mahal, tapos nakita ko lang to sa online store, medyo mura siya mga langga. So dito tayo sa makamura tayo. So ayun mga langga, try lang natin ang quality sa department store or dito sa online store lang. So ayan, pero parang ano lang mga langga, siguro pareha lang siguro sila, pero syempre mahal yung department store dahil nag-ano pa sila eh, nagrenta pa sila ng pwesto nila, nagsweldo pa sila ng mga tauhan nila. So ayan mga langga. <clears throat> Char char char. So ano lang to, parang kitchen mat. Yes, kitchen mat pang ano ba, sa bandang lababo mga langga. Isa lang kasi yung nabili ko sa department store dahil sobrang mahal kasi. So ayan, naisipan ko bumili lang ako sa online store. Try ko. So ayan to mga langga. Ito yung buy ano, 2 in 1. Ano ang tawag nito? So ito yung, oh, pareha lang sila ng quality talaga mga langga. So pang ano lang siya, pang lababo mga langga. Nag-try lang ako bumili. So, oh, pareha lang, di ba? Ito yung binili ko na kitchen mat. Kitchen mat mga langga. Ito lang yung binili ko. So, try natin. I-ano, ilagay natin dito. Ay! Ay! So, ayan mga langga, andito yung pusa namin. Yung pusa namin mga langging. Meow, meow!
Dahil nagbalito.
Ano man na?
Sige,
Usis uwing, ang kalayo uwing.
So, yan mga langga. Ito lang muna yung kitchen natin. Hindi pa tayo. Ay, ano lang. Oo, di ba? Pareho lang sila. Oh, pareho lang talaga. Pareho lang quality. Tapos, mahal lang. Pareho lang pag department store. Te! Place ko sa silhig, be.
Ha?
Silhig.
Uy!
So, maya na, maya na. Maya na, inom tubig. So, miyay, miyay, miyay.
Ano kayo mo?
Sa, alam nyo guys, ako guys, hilig ako mambili ng mga gamit-gamit guys. Kahit wala na akong matira na pira, basta may gamit lang ako, masaya na ako mga langga. Diba? Kahit wala na akong matira kahit piso, basta may gamit lang ako. Pag meron akong pera, bumili ako ng gamit. Masaya na ako, basta may gamit lang ako.
Apa diri dan mahulog na ni dan. Unya sa.
So, ayan. Dito na, dito ka na. Teren! Tapos na nalagyan ng kitchen mat. Bye-bye! Bye-bye, Mew! Bye-bye, Mew! Yun lang, ito pala yung ano ba, nakita lang namin sa daan. <laughs> Bye-bye!